Imelda Marcos Gold, kayamanan ba or kasalanan? Gold morning, mga madam! Marami pa rin ang curious hanggang ngayon. Totoo ba talaga yung sinasabi nilang seven thousand tons na gold from the Marcos? Kayamanan ba ito sa bansa o personal treasure lang? Noong nineteen eighty-six, nang makuha ng gobyerno ang koleksyon ni Imelda Marcos, kasama roon ang mga gold jewelries, tiaras at diamonds na milyon-milyon ang halaga. Ayon sa mga ulat, ilan sa mga ito ay nakumpiska ng P C G G at hanggang ngayon, parte ng koleksyon na yon ay nasa vaults pa rin ng Bangko Sentral, kung andun pa. Gold is an investment and holds value. Pero tandaan, madam, ang tunay na yaman ay hindi lang nasusukat sa dami ng alahas, kundi sa linis na pinanggalingan nito. Kung bibili ka ng ginto, siguraduhin malinis ang transaksyon, malinaw ang resibo at legal ang source. Mas maganda na yung maliit ang koleksyon pero tapat kaysa marami pero may bahid. Ang ginto, pwedeng simbolo ng power o ng greed. This is Madam Golddigger reminding you, wear your gold with honesty, not with bad history. Because real shine never needs to hide. This is Madam Golddigger teaching you to wear your wealth with wisdom.